Tara na! Ito yung mga gusto kong daan eh.
Welcome sa Palawan Serye.
Taga saan po kayo, sir?
Iloilo po.
Yun, ang ganda ng sunset. Duyan-duyan. Pahinga muna.
Sibat na tayo papunta sa Tabon Cave. S G.
S G. Bounce.
Morning. So yun, bounce na kami. Papunta sa karinderya. Mag-aalmusal muna. Let's go. Going south na kami. Let's go. See you sa south. Ito yung terminal nila. Malaking terminal nila. Malaking terminal. Ito na pala yung crocodile farm oh. Ari oh, crocodile farm. Ah. Out! Woo! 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 Natulog pala. Natulog ang mga pasahero. Oo. Uh, checkpoint. Ano may kano? Rental. H P G checkpoint. Shout out. Wala, tumitingin na sila. Ano naman sila na mamara. Wala. Okay na. <laughs> Lusot. Walang para. Yun sila katambay. Mga colorums. Colorums and no licenses. Uh, uh, Alright. Part three tunnel. Tapos may akasya. Part three na may konting akasya. Napsan, let's go Napsan. This way. Tara. Yan, maraming ilog dito na pwedeng pagcampingan. Marami kang pagpipilian. Ilog na dyan, oh, hanggang dun. Siguro hanggang dun pa. Malamig. Eh no, ilog. Baba. Parang tuyo eh, summer kasi ngayon. Kaya medyo ideal talaga pumunta pag maulan. Bawal pumasok na. Kilometers.
Solid, man. Ang kita. Diba? Ang ganda mag road trip dito, kaya mag road trip na rin kayo. Ito na yung sign para mag road trip kayo, diba te? Oo. Beach property dito. Ah, ang ganda ng property niya, oh. Beach kasi. Yan. No trespassing. Oh. Dito na tayo sa Iniwan Bridge, diba? Pati bridge iniiwan. Halos wala kami nakakasalubong na ibang sasakyan o kaya mga motor. Yung road trip, diba? Walang stress. Yun lang, pag wala ka ng gas, hindi mala. Walang gas station. Ito, pulang-pula yung ano. Pulang-pula yung lupa, parang Guimaras. Meet me halfway. Why don't you come and rescue me? Uy, sementeryo. Ay, hindi. Ay, cemetery. Dito na pala tayo sa Aborlan. Konting water break lang. Then sibat na ulit. Bounce. Yan, oh, daming buko. Puno ng nyug. At beach tree. Okay. Tirahin na natin itong banking. Pangkumpada na to. Level up. Yan na. Gas full na to. <laughs> Tara na. Ito yung mga gusto kong daan eh. Oh, pulang-pula yung ano, pulang-pula yung lupa. Yan. Ito dapat may challenge. Diba? Right. Ayun na, yun na yung daan.
Ang bilis, bitin. Bitin yung ano, dapat pabahabaan pa nila.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone.
Back on the road.
Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication safe relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way.
Solid.
Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long.
Wow! Alright!
I've been calling, yearning, wondering what I did wrong.
Ang ganda ng view.
I could tell by your eyes you got something to hide. So open your mind up, let me inside, and let's make it right. Tell me, baby, what's the problem? Cause I keep trying to figure it out. Oh no, oh no. Tell me, baby, what's the problem? I'm only picking up what you're putting down. You'll be tripping, I don't know what about. So what's the problem right now?
Ah, dito na kaagad. White sand, oh, ganda ng tubig. Malinaw. Yan ulit, kalsada na ulit, mga tropa. Yan na tayo. Alright.
Okay, okay, now hold up. Let me get something right off my chest. I've been meaning to read into it, time to put it to rest. Is it stress? Is it that I ain't answer your text? Don't you treat it like amnesia, you know I always forget. Oh, stirring the pot real hot, watch how the plot thickens.
Patay na, patay na, ano?
Around the clock, tick tock. Need more than twenty seconds to get your attention before it's on to the next thing. And I'm over here again wondering, can I hold ya, hear your truth, pull you closer, talk it through.
Aray ko.
Girl, you know that I'm the one that you can come and complain to. Your silhouette's amazing, but your brain is a maze too.
So can you help me find my way while I find something to say?
Dito na kami sa Quezon, Palawan. So yun, nandito na tayo sa Quezon, Palawan. At magpapagas muna kami. Opo, full tank din po. Full tank. Ang kakainan, tapos diretso na sa may Tabon. Tabon Cave. Kain kami. Ayun, medyo maganda dito. Dito sa akin. Papasok na kami sa Tabon Cave Complex. Ito na yon. Papunta na doon, dire-diretso na. Tabon Cave Complex. Lipun Point. Okay. So, so, ay, pasyar kita.
Yan, so andito na tayo. Ewan ko kung ito na ba yun. Pero parang ito na nga. Alright. Registration this way. Eh, pero motorcycle parking muna tayo. Tara, motorcycle parking. Lilim na parking. Alright. Lilim na parking. Tara. Yun, nandito na tayo sa Tabon Cave Complex. Yan, may ano doon, login muna. Tapos registration. Registration area. Good afternoon po. Register muna. Ah, tapos lang sa registration, tapos nandito na kami sa gallery. Ah, gallery. Puro gallery dito. Ah, ito yung ano, replica ng burial jar. Ayan, ito yung mga na, ano, script nila. Follow nyo daw sila sa I G. Rain Pinakapogi. <laughs> Rain Pinakapogi. Wala na tatalo sa kanya. <laughs> Wala na tatalo sa kapugian niya. <laughs> Ayan, mga makikita na dito, mga artifact. Ayan. Pero mostly, puro replica na lang to. Ayan. Next gallery naman, Stories of Origins. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung pagkakasunod ng mga pinasukan kong gallery. Websites. Ah, ito yung unang ano, yung unang excavation. Yung mga ano nila. Mga pictures ng mga unang excavation sa Tabon Cave. Surviving Heritage. Uh, ayan. Mga wildlife, ganun. Iba makikita dito. Who are the guardians of our rich natural heritage? Siyempre, tayo yun. <laughs> Maganda yung facilities nila dito, modern. Ah, malinis, modern. Ganda ng lugar. Papunta na tayo ngayon sa Tabon Cave. Ano pa daw, mga one point three kilometers daw na lalakarin. Diyan sa ano nila, parang ewan ko, nidadaanan. Basta. Let's go! Yun, ito pala yung dadaanan. Tawa-tawa boardwalk. Yan oh. Sa, sa gilid ng dagat. Ayan, tara. Yo, so yun, mahaba-habang lakaran to. Mga so, one point three kilometers daw eh. Pero ang ganda ng daan. Dadaanan nyo ito. Yan. Ito yung dadaanan. Ayun, ang layo pa. <laughs> So yun. Mahaba-habang lakaran nga ito. Kaya dapat magbaon kayo ng tubig. Ako walang baon pero sige, kaya.
You say I make you nervous, a tragedy. I'm a beautiful disaster, a reckoning. You wonder how I got this way. You wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame. Oh, some things never change, never change. Oh. You think I would look pretty on your arm once you cover up my bruises and battle scars, but it always ends the same. But it always ends the same. Can't bear the things I've had to face. Got you crying on your knees in pain. Oh, some things never change, never change. Oh.
Yung, yung ano dito, tubig, sarap paliguan. Ayan o. Oh, di ba? Sobrang linaw. Pagtapos ng mahigit isang kilometrong paglalakad, yun, nakarating na tayo sa Tabon Cave. Ayan. Kaso bawal pumasok sa ngayon kasi may oras lang yung ano eh, tour guide nila sa aga lang daw. From nine A M to one P M. Kaya ayun. Ayan. Nandito lang tayo sa labas. Sightseeing. Ayan. Ayan. Tabon Caves Com- Complex. Sayang bawal na pumasok. Ayan, pero dyan yun.
Sa umaga lang kasi yung tour nila tapos binubook daw. Yan, so dun yung entrance mismo. Hindi makita. Tapos ayan mga ano, excavation site. Yan sila nagdig. Tapos hanggang dito lang tayo sa may liwanag. Sabi ni Kuya Guard. Kasi kailangan ng tour guide. Yan. Tapos na sa Tabon Cave, sobrang init. Speedrun. <laughs> Layo pa. Malayo pa tayo. Yan. Sibat na ulit. Thank you po. Yeah, sibat na.
Patingin na lang po ng driver's license, sir.
Ah, sir.
Saan po kayo galing, sir?
Diyan lang po sa ano, Quezon. Sa Tabon po kami galing. Naggala-gala. Tabon Cave.
Yeah. Taga saan po kayo, sir?
Iloilo po.
Ay, Iloilo pa po kayo.
Oo, nag ano, tour lang sa Palawan.
Kailan na po kayo dito sa Palawan?
<laughs> Last week pa po. Wednesday.
Ah, kasi kailan pa pong balik niyo? Babalik na rin po kayo?
Opo. This week po.
Ah. Sige po, sir. Ah, thank you, sir.
Ah, sige sir.
Kasama po kayo, sir, na.
Galing kayo Tabon, sir?
Sir?
Tabon kayo galing?
Opo. <laughs>
Nag, ano lang kayo? Dito kayo magdaan? Mas malayo dito, sir.
Ay hindi, may naghahanap lang po kami natutuluyan dito. Beach resort.
Sa, dyan sa last shop, sa unahan.
Ola Shop. Tapos meron pang recommend yung Bok and Catis. Wow, sunset. Yun, oh, solid. Oh, solid. Oh, may bahay kaso aban abandoned na. Siguro lagi binabaha. Ah, binaba. Pinapasok ng tubig. Alright. Ito na.
Ayan, La Shop. Saan ba yung La Shop? Ang dami namin pinagtanungan pero hindi namin alam kung ito ba yan. Malalaman lang yan. Ito na nga yung La Shop Beach. Ito nga. Beach camp. Uy, beach camp. Pwede. Tingnan natin kung may signal. <laughs> So, let's go. Cancel. Let's go. Matamang ba yun? Sunset dun. Sheesh. Sa tayo ng duyan. Duyan, duyan tayo. Yun, ang ganda ng sunset. Ayos. Duyan, duyan. Pahinga muna pagkatapos ng mahabang biyahe.